Ayan mga ka-wonder, kasi magsisimba tayo ngayon. Kaya, oh, tingnan, fresh na fresh ang Wonder Mommy nyo. O, galing pa kami ng Agno nito. Tapos, oh, bakit ano nangyari sa'yo, Wonder Daddy? Ha?
Anong nangyari sa akin? Alis tayo, magsimba tayo. Eh, pagtingin ko na sa pabango natin, ubos na.
Oh, anong pabango ba yun?
Yung sunitsa.
Ay, yung is twelve?
Style nyo ang bango.
Eh, kasi araw-araw natin ginagamit.
Hindi mo naman kasi sinasabi na wala na pala. Hindi sana nakakuha ko dun sa sa Ball Station Agno Philippines natin. Ayan.
Na out of stock din dun, be. Sa Sabon Station Alaminos tayo kukuha.
Wala na, wala na.
Wala na. Na sold out na.
No, bis, ano kasi yun eh. E paano to ngayon eh? Magsis, ano tayo? Wala tayong, oh? Oh, yung damit ko medyo amoy kulob.
Kasi, be, kasi be, hindi ako umaalis ng bahay na hindi ko gamit yung ano, yung Sanitsa is twelve na pabango ng ano, ng Sabon Station Philippines.
Ayoko na, tinatamad na akong umalis at tong damit ko, oh.
Hmm. Grabe naman. Bakit ba ano, ano bang amoy ng damit mo?
Oh, medyo amoy kulob konti kasi umaamon-amon isang araw eh, nung nilaban eh.
O, sandali lang ha. Yan lang pala yung problema mo.
Oh, bakit?
Basic-basic lang yan, saglit. Yung problema. Ito lang yung solusyon ng problema ni Wonder Daddy nyo. Laki ng problema niya, hindi nagsasabi. Ito na ah! Oh, ito, at kunti na nga lang oh.
Ano yun?
Oh, Top Bright Fabric Cologne Passion ng Sabon Station Philippines.
Kanina ko pa hinahanap, bakit sino ba tinago?
Andun lang sa mesa, hindi mo nakita? Yan kasi, ang paghanap kasi mata, wag bunganga.
Eh kasi, hinahanap-hanap ko to kanina kasi, kasi ito kasi, babe, pang-spray sa damit, parang perfume, ano, cologne perfume na rin siya.
O, kaya nga, ang laki-laki ng, ang laki-laki ng problema mo.
Oh.
Oh, oh, ano, okay ka na ba?
Pinaligo ko na para ano. Oo.
O tara na, magsimba na tayo. Yun lang pala eh, hindi nagsasabi, pasimangot-simangot <laughs> dyan.
Kaya tara mga...
O, tingnan mo, tinawanan ka ni Bunso. Ma, basic-basic problema ni Papa, no?
Oh, ang, ano mang mo, bebe?
Hmm. Oh, yung sabi ko sa'yo eh.
Oh, okay, Joshua, may mo Kuya Joshua.
Oh, oh, oh.
Oh. Oh. Sa sunod, kundi na lang to, be.
Hmm.
Sa Sabon Station Alaminos.
Oh, di kuku kukuha tayo ulit.
Mag dapat, dapat kasi...
Hmm. Na, be, nakita ko kanina sa, sa, sa Sabon Station Agno.
Oh.
Sold out na rin yan.
Sold out na ito.
Kaya kukuha tayo sa Sabon Station Alaminos.
Pag wala talaga, mag-order na lang siguro ko sa Lazada ng Shopee.
Hmm. Oh, pwede naman. Ikaw, ang laki-laki ng problema mo eh.
Pwede naman yun, di ba?
Ayan mga ka-wonder, ang laki-laki ng problema ni Wonder Daddy nyo.
Eh kasi...
Ayan mga ka-wonder, kasi Sunday ngayon, syempre, uh, unang-una sa lahat, magpasalamat tayo kay Lord sa lahat ng blessing, sa kalakasan, at sa kalusugan natin mga ka-wonder.
Da,
Kaya na, tara na, let's go! Magsimba muna tayo at bukas na naman ang trabaho. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood.
oy,
Happy blessed Sunday to all! At syempre,
be, sandali.
ay may nakalimutan.
Yung salamin mo, be.
Oh, Importante ito.
Pangmalakasan mo.
<laughs> Protection ng mata natin mga ka-wonder.
Ayan. Iron speak lang yan mga kawander.
Mm. Ayan mga ka-wonder, see you again in our next vlog. Maraming maraming salamat sa Bone Station Philippines!
Bye-bye!
Bye.